40 pesos lang ang gasolina. 50 hanggang 60 na ngayon. Hindi naman tumaas ang fare. Ngayon, ang mindset ng rider, magulang kayo ah. Mga malalaki na yung kumpanya, di pa kami kikita sa inyo ng ano, libo. Ang ginagawa ng rider, nanggugulang na rin.
Gulangan.
Total, di nyo naman kami mahuhuli. Puro lang kayo pilot study. Dalubhasa na nga ako eh. Sa tagal ng pilot study, graduate na ako. 4 na taon. Magmamasteral na. Tapos nagtataka ngayon, bakit walang booking, ba't naghahabal, eh ang tatalino natin sa gobyerno eh. Mas matatalino yung nasa kalsada. Kami yung nagsiservisyo eh. Ayaw nyo makinig sa amin, o di gagawa kami ng para kumita kami ng mas malaki rin.
So,
Kung hindi natin po ililigal to, ilang taon na, si Ariel nga eh, tumanda na rin eh.
So, sino sinisisi mo dito?
Gobyerno na po. Ang tagal na ng pilot study. Ang sabi noon, nung nag-uusap kami, pilot study, 6 months to 1 year. 5 taon na po, masteral na.